Hello, good morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito ako sa umaga naman ito ngayon, magpakita naman konting tips, sample sa inyong mga kasamahan kong mahilig mag-alaga ng mga manok. Bago ko ipagpatuloy ang topic natin ngayon tungkol sa paliwanagan sa sakit-sakit sa manok, dahil uso na ang bulutong sa totoo lang, magpasalamat muna ako sa inyong lahat, sa aking mga subscribers, nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat talaga sa inyo at saka sa aking mga followers, sa aking mga viewers. Thank you na thank you sa inyo nga pagbigay og support dito sa aking YouTube, Callao Kasabong T V. Ngayon, ang topic natin ngayon, kasabong, yung tungkol sa sakit na bulutong. Dahil sa buwan na ito ngayon, talagang ang ating mga sisiw tinatamaan ng mga bulutong kapag, lalo na kung walang immunize, walang bakuna, madaling tamaan sa sakit na bulutong. Yan totoo, dahil obserbado ako niyan, dahil katunayan yan yung sa akin, nagtry ako nga, nagtry ako ng sisiw na ilan-ilan na hindi ko pa-immunize, di nabakunahan ng anti-bulutong. Tinamaan nga ng bulutong, pero sinasadya ko yon dahil para maobserbahan ko rin kung ang naisip kong igagamot sa bulutong kung umubra. Pero umubra naman. Kaya ito ipapaliwanag ko sa inyo tungkol sa bulutong, lalo na sa mga baguhan pa lang. Ito, sampulan ko kayo kung riba. Sa sakit na bulutong, huwag kayong mag-alala kayo nga may mga malalaki na manok. Kasi ang bulutong, magsimula pa lang yan sa sisiw pa lang, maliliit pa lang. Isang buwan, pataas hanggang sa seven months. Yung stag, sa palong mag-umpisa yan, dito sa mga binti nila dito, paa, mamutlig-butlig, magsugat-sugat. Tapos mahinang kumain, mainit ang katawan. Pero sa mga ganito na kalaki, na pwede ng panglaban, hindi na to tama ang bulutong. Yan sa totoo lang. Kung stag pa lang na seven months, sigurado ako tama ang bulutong. Pero pag patong na tungtong na niya ng isang taon na mahigit, isang taon, hindi na tamaan ang bulutong. Ayan ang totoo. Kasi obserbado na ako niyan dahil sa katagal ko nang nag-alaga, nagbi-breed, nagpalahi ng mga manok na mga panglaban. At saka, ito maidagdag ko sa inyo sa mga baguhan pa lang na Nagkaroon mga bulutong inyong sisiw, yun, nagkaroon bulutong ang inyong mga sisiw na alaga. Bago pa lang mabalitaan nyo na tulad sa akin, mabalitaan ko pa lang na may mga kasama na ko nag-alagag mga manok na tinamaan ng bulutong sa akin, ginagamot ko na kaagad yan. Kung maramihan man yan, kailangan kung naka- nagpa-incubate tayo, nipa-incubate natin yan, nasa incubator, kailangan pabakunahan natin yan, ipababaksin talaga natin, immunize yan kung tawagin. Ngayon, kung hindi naman, kung ilan-ilan lang, lalo kung lilimliman, kung ilan-ilan lang ang alaga nyo, lalo taga-probinsya, kasi alam ko dati probinsyano ako, malayo pa rin, malayo nga ang bilihan ng mga feeds, at saka mahal kung bibilhin natin yung tinatawag nito B one B one na pang patak sa ilong sa mga sisiyo, gamot yun, at saka pang inject vaccine na para anti-bulutong. Ang gagawin natin yan bago pa, ang gagawin niyo para makatipid kayo, kasi ginagawa ko mismo yan, gamitan nyo ng pamintang buo kung malalaki-laki na. Kung maliit pa lang, bibili kayo ng paminta na powder, yung durog na durog, ihalo nyo sa tubig. Kaya lang totoo kasabong na pagaling ko ang aking mga sisiyo. Na mapanood nyo yan, ay kinukontent ko yan sa aking Facebook sa Reels. At saka kung, kasi mahinang kumain, mainit ang katawan, kung malaki-laki na, halimbawa three months na nagkabuluto, ilublob nyo sa tubig. Parang malamigan ang katawan dahil mainit ang katawan niyan pag bulutungin. Yan, totoo kasabong. Madali lang yung tubig na may halo na yung sabon na powder din, yung pambabad sa mag, kung maglaba tayo sa mga damit. Pagkatapos, haluan nyo ng wash out shampoo. Lalo na kung stag na, ilulublob nyo sa tubig yan. Tapos, susubuan nyo ng paminta. Yan ang pinaka-the best, pinaka-importante talaga din na makatulong sa manok nating nagkasakit ng bulutong. Pero ulitin ko, sa mga ganito ng edad, ang tatamang sakit nito, sipon lang ang tatamang sakit talaga nito. Hindi naman din lalala ang sipon. Halimbawa, kung mayroon ilan-ilang magkasipon kasi pabago-bago ang klima sa panahon, Kung magsimula, kagaya ng ginagawa ko rin, magsimula pa lang pagtilao kasi ang alaga natin araw-araw, umaga, hapon, tanghali, kung nakita natin, kabisado natin ang mga tilaok sa mga alaga nating manok. Kung mayroon nang magbabago ang tilaok para din tao na umiba na ang boses, susubuan natin kaagad na ng gamot pangontra sa sipon. Parang hindi tutuloy ang sipon niya, hindi magbabago ang katawan. Kasi ang manok talaga kapag magkaroon diferensya, mahinang kumain yan, may, papayat talaga yan kapag hindi mo mag-apan kaagad. Kaya yung sa akin, kapag bago magsimula pa lang ang sipon, sa tingin kong magkasipon, pinaka, pin, sinusubuan ko na kaagad ng gamot. Hindi na ako nag-antay kasi dito sa amin, nandito lang ako sa Manila, Metro Manila. Malapit ang mga tindahan dito, mga poultry supply, at saka nag-i-stock din ako mismo ng mga gamot sa manok ko. Kasi halimbawa, yung kabila kong manukan, pupunta ako doon kapag hapon na, alam mo naman, iantay ko pa yan, kinabukasan pa ako bibili ng gamot niyan. Ang ginagawa ko, pag napansin ko, sinusubuan ko na kaagad dahil may stock akong gamot doon din nakatago sa lagayan ng mga lagayan ng mga manok ko doon sa kabila. Yan ang ginagawa ko. Sabong yan lang ang maibigay kong tips sa inyo kasi sa panahon ngayon, timbulutong talaga. Ang naka-immunize na mga sisiw, minsan, ilan-ilan yan, medyo bulutongin man siguro, pero karamihan ligtas niyan kapag naka-immunize, nabakunahan ng anti-bulutong. Pero yung hindi talaga nabakunahan, obligado tayong gagamutin natin ang sarili nating gamutan. Yung sinasabi ko, tinuturo ko doon sa aking sa Reels, sa account ko sa Reels sa Facebook. Tinuturo ko rin dito mismo, dati pa sa unang, nasa pinakailalim sa unang mga videos ko, dati pa yon na hindi ko pa ni content ang sakit ng bulutong sa mga sisiw sa Reels. Nabanggit ko na rin na ituro ko na dito sa gamutan sa aking YouTube Callao Kasabong T V nga paminta lang talaga ang importante, maisubo, makapagaling sa ating mga manok, sisiw kapag lalo na kung ma three months na, two months, kayang-kaya na natin subuan, tiyagaan yan. Pero yung ulitin ko yung sinasabi ko rin na kung maramihan na, may twenty piraso, fifty pataas, isandaan ang ating mga alaga, medyo mahirap-hirap ng subuan natin yan, lalo na katulad sa aking mag-isa lang ako, kasi ang mga anak ko may mga trabaho, ako mismong nagpakain, nag-alaga, nagpaligo, lahat na gawain sa mga manok ko, paglinis, ako mismo. Kaya nagpababako, nagpabakuna din ako, nagpabaksin, kasi ngayong season na ito, ulitin ko sa inyo, medyo marami-rami ang mga sisiw ko ngayon. Kaya ang nagpabaksin talaga ako, nagpabakuna ako. Yan totoo. Tapos may sinasadya lang ako nga ilan-ilang piraso na hindi ko gipabakunahan. Napatunayan ko lang sa akin, kinukuntin ko nga mapagaling ko talaga sa totoo lang na kung susubuan ko lang, gamitan ko ng paminta. Sa malaki-laki na sinusubo ko. Pero ngayon, natuklasan ko rin, may subukan, ni-try ko rin yung powder nga, nga paminta. Gumagaling naman ang aking mga sisiw. At saka yung tinamaan na pakita ko, hindi namang hawa kahit isinama ko sa mga kasamahan niyang mga kapatid niya. Ayan ang totoo. Kaya nasa atin lang sa pag-alaga natin, nakasalalay ang kalusugan, kagandahan sa pangatawan sa ating mga manok. Yan totoo. Kahit ano man yan ka-quality, sinasabi ko ulit-ulitin ko to sa inyo, kahit ano ka-quality yan, ano ka-imported, kung tayo naman nag-alaga, mapabaya, hindi tayo marunong magbigay sa gamot-gamot man lang na simpleng mga sakit-sakit dadapo sa mga katawan nila. Wala ding saysay ang pagka-imported niyan. Lalo na kung maglaking sakitin. Ulitin ko to sa inyo, kung maglaking sakitin, mahina na ang resistensya talaga yan. Sa mga event-event talaga yan, sa malakihan na derby, hindi na talaga ginagamit ang mga manok na sakitin kasi karamihan yan, manipis na ang katawan at saka mahina na talaga ang baga niyan pagdating sa magkapagod-pagod, pagdating sa larangan sa labanan sa sabong. Ini, kaya nasabi ko sa inyo, lamang sa panalo talaga. Bukod na quality, marunong magkondisyon, marunong maghanda bago ilaban, at saka naglaki na hindi sakitin mula sa sisiw pa lang hanggang sa pwede nang ilaban. Iyan ang makamit talaga natin. Kayo mismo, kung subukan nyo, ang lamang tayo sa panalo kaysa talo. Hanggang dito muna ako kasabong. Bukas naman tayo uli. Sana may mapulot o matutunan kayo ngayon ng umaga na ito sa akin, sa i-upload kong video dito sa aking YouTube, Callao Kasabong T V. Maraming maraming salamat talaga sa pagbigay support niyo sa inyo sa aking mga i-upload mga videos. Yan lang. Thank you. Maraming salamat. Bye-bye.